Hello, hello, hello! Hello, Philippines! Hello, world! Panibagong buhay, panibagong pag-asa. Ito po si Ka Labs TV Vlog, ang sa inyo'y bumabati. Another day, another vlog na naman tayo. <laughs> Chawot! Kailangan bang manatili sa sakit para masabing loyal ka? Ang katanungang ito ay galing sa isa nating kalabs na si Giselle. Pero bago yan, please do subscribe my YouTube channel, Ka Labs TV Vlog. Please po, comment, like, and share. Para tuloy-tuloy lang po tayo sa pagbibigay ng advice sa mga kalabs natin, lalong-lalo na yung may problema sa puso. Hindi lahat ng nawawala ay sayang kung minsan. Kailangan mo lang tanggapin na hindi lahat ng iniwan ay kawalan. Hindi lahat ng nawala ay dapat habulin. Kahit gaano mo pa kamahal, kahit gaano pa kasaya noon, kung hindi na ikaw ang pinipili, kung bakit mo ipipilit? Hindi ka talo kapag binitawan mo ang isang bagay na hindi ka na pinapahalagahan. Panalo ka kasi pinili mo ang sarili mo. Hindi mo kailangang manatili sa sakit para masabing loyal ka. Hindi mo kailangang maghintay sa tamang taong hindi na babalik. Oo, masakit. Oo, mahirap. Pero minsan, ang totoong lakas ay nasa pagbitaw, hindi sa pagkapit. Naway may naibahagi ako sa iyo, Miss Giselle. Kapag pagod ka na, matuto kang magpahinga. Umiyak ka ng minsan, inubos mo na ang luha mo sa walang kwentang tao. Tama na. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magalit. Ito po si Ka Labs TV Vlog na nagsasabing bye-bye!